Shout out sa mga magaganda kong kasamahan mga idol. Si Ma'am Desiree at si Ma'am Joanne. Yan, sila dalawa. Pauwi na tayo mga idol. Sama ko rin si J. Carlo. Supervisor namin yan. Nakaseeds tayo ngayon, idol. <laughs>
Ayan, na-shout out ko na lahat ang kaibigan ko sa akin tinatrabahoan. Ang saya talaga nila mga idol. At ngayon pag uwi ko ay dumaan po ako dito bumili ng sa halagang 100 peso na karne. Alam niyo po mga idol, mababa po ng 10 piso yung presyo ng karne ng baboy dito sa amin. At pasintabi po sa lahat ng mga kapatid natin na hindi mahilig talaga kumain ng ganito, karne ng baboy. Pasensya po sa video na to mga idol. At salamat din kay ate mga idol, yung binilhan ko ng saging kasi nakakilala din siya sa akin na nakapanood din siya ng video ko. Maraming salamat eh. <laughs> Siyempre bilang tatay mga idol ay pag-uwi talaga natin may pasalubong tayo na pan, nakabili ako mga idol. At ayan po ang karne natin kasi nga po ngayong gabi mga idol ay magluto po tayo ng adobong sitaw o Baguio beans ang tawag sa amin. At meron din tayong ginamos na tahong mga idol at siyempre may libre tayong dalawang kalamansi binigay ni Otto, yung suki ko rin sa pagbibili ng mga karne. At ayan po mga idol ay napaka-presko pa talaga yung nabili natin karne sa halagang 100 peso. Sobrang dami na po yan mga idol at kasya na po yan lahat po sa amin, sa aking pamilya at sa mag-ina ko. At ganyan lang pala kalalaki mga idol ang paggayad ko sa karne oh. Tingnan po ninyo. Tapos yan lang din po lahat ng rekado na gagamitin natin mga idol. Optional lang po yung luya na nilagay ko. Kasi nga po mga idol, hindi naman talaga tayo perpekto na kusinero o chef <laughs> sa pagluluto. Ang sa atin lang ay meron lang tayong maluto at masarap na pagkain sa ating pagkainan po mga idol. At mabubusog po yung buong pamilya natin. Ganun lang po ka-simple. At ngayon mga idol ay meron lang po tayong i-shout out si Idol Joey Alejandro from Dubai. Maraming salamat po sir sa panunood at suporta po. At si Idol Jeffrey Diamante Lioligaw mga idol. Shout out po sir. At maraming salamat din po. At ayan mga idol, natapos na tayo sa paggayad. Ganun lang po kaliit ang sitaw o Baguio beans na tawag sa amin dito yan mga idol. Ewan ko po sa inyong mga lugar mga idol kung ano po ang tawag nito at pakicomment na rin po. Uling pala ang ginagamit namin dito mga idol sa aming pagluluto, uling at saka kahoy. At yung karne natin mga idol ay kanina ko pala yan pinapakuluan. Tapos hindi lang natin na videohan mga idol kasi nga po nalubat yung cellphone natin. <laughs> Ngayon lang talaga. Dahil malambot na po yan mga idol ang karne natin. At syempre titimplahan na natin ng pampalasa tulad ng toyo, tapos kunting pamintang pino, bitsin. Yan, at isa pa din yan, pampalasa din po yan mga idol. At syempre haluloin natin mga idol para sumutso talaga yung lasa sa sabaw at karne ng baboy natin. Siyempre hindi mawala talaga, tikman natin yan. Kasi nga po tayo yung nagluluto mga idol, alam natin kung masarap ba o hindi. Tapos mga idol ay sinunod ko na po sa paglagay yung sitaw o Baguio beans sa amin. At siyempre dahil madali lang po yan lutuin at patikman natin kay Mikmik mga idol.
At siyempre, tumikim din siya. Sabi niya daw ay sobrang sarap daw talaga ng luto ni Papa niya. <laughs> Sabi ko, salamat, Mek. Na rin mga idol ang nagkuha ng saging. Sabi niya siya na daw mag-prepare sa mesa. At ayan din po, meron din sinangag si Mrs. na niluto. Sayang din kasi mga idol, yung bahaw na hindi natin lulutuin o sinangag o kalo-kalo ang tawag. At ayan po mga idol, naluto na po yan at hinango ko na ay napakaganda at napakasarap. At siyempre mga idol ay kain po tayo. Thank you Lord sa gabing ito, sa pagkain na nasa aming harapan. Yan, kain po tayong lahat mga idol. Sabayan niyo po kami sa simpleng handa ko para sa aking pamilya. Ang simpleng ulam. At salamat pala sa lahat ng mga nagkomento mga idol sa aking buong pamilya na ganito kami kasaya na nagsalo-salo sa pagkainan. Kasi alam naman natin mga idol, minsan na lang po o bihira na lang po tayo nakakakita na sabay-sabay talaga kumakain ang buong pamilya sa pagkainan. At ayan po mga idol ang taba at kinuha ko, sinawsaw ko at sinagol ko po yung tahong ng ginamos ay napakasarap po mga idol. Napapikit talaga yung mata natin dyan sa sobrang sarap po ng pagkain na to. At sana po mga idol masubukan nyo din to ang pagluto ng ganitong ulam. At shout out pala sa lahat ng mga OFW dyan na laging nakapanood ng video namin, nakasuporta. Yan, maraming maraming salamat po at ingat po kayo palagi. At sa trabahador din ng Pinas, kagaya ko, shout out at lagi tayong mag-ingat idol. God bless.